Yo mga kapatid, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy T V. Duterte sumasawsaw sa twenty twenty-five national budget. Aba, grabe naman talaga oh. National budget ang pinakialaman, pero yung uh, one hundred twenty-five million in eleven days hindi sinawsawan. Giit pa ng dating Pangulo ay dapat daw pong managot at makulong yung mga pumirma daw po sa mga blanco daw nito. Ito po ang mainit na balita ngayon mga kababayan, kaya sabay-sabay natin alamin. Duterte sumawsaw sa twenty twenty-five national budget. Sagutin natin to. Tuloy.
Sa ibang balita, binatikos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang twenty twenty-five national budget na pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ito ah. Title pa lang mga kababayan ko, invalid, uh, invalid budget sabi din Duterte dito. Imagine ninyo mga kababayan ko, hindi ko alam kung saan kumukuha ng uh, kapal ng ano tong tao na to. Hindi, seryoso ko mga kababayan ko ha, seryoso ko. Hindi ko alam kung saan kumukuha to ng ano, kapal. No? Imagine ninyo mga kababayan ko, unang-una sa lahat, you are not the President of the Republic of the Philippines. Hindi ka nakasan, ordinaryong mamamayan ka na lang din kagaya namin. Nung presidente ka, 'di ba, bakit hindi mo pakialaman yung sayo? Bakit yung sa presidente ngayon na nakaupo ni si Pangulong Bongbong Marcos, pinakikialaman mo? Sausaw ka ng sausaw. Alam mo, lumalabas ngayon sa mga mamamayang Pilipino, bitter ka, di mo matanggap na wala ka na sa pwesto. Diba, mga kababayan ko? Totoo sinasabi ko, bitter siya, hindi niya matanggap na wala na siya sa pwesto. First of all, mga kababayan, diba, isipin mo, saan kayo makakita ng uh, kontra ng kokontra siya sa pag, pag pinag-uusapan ng budget? Di ba, pansin ko lang, pagdating sa pera, ang bilis niya, mga kababayan ko. Pero pinakamainit din dito, like I said, mga kababayan ko, yung uh, issue nga ng anak niya, hindi niya sinawsawan, hindi niya kinun, hindi niya, hindi niya kinundina ng ganyan. Pera rin yun, mga kababayan ko, di ba?
Ang daming, ang daming, ang, sobrang dami ng national issues ngayon na kinahaharap ng bansang Pilipinas. Hindi ko alam kung saan nakuha ni Duterte na humarap pa sa media ng ganito at sabihin niya at pakialaman niya yung tungkol sa twenty twenty-five national budget ng Pilipinas. Ano gusto mo? Ikaw ang, ikaw ang humawak? Ikaw magdesisyon? You are not the president right now. You are the Pilipi-, ordinary Filipino ka na lang din ngayon. But we respect dahil naging presidente ka ng Pilipinas. The seventeenth president, mga kababayan ko. But, mga kababayan, but, mga kapatid, gusto ko lang pong sabihin, maraming national issue na pinag-uusapan, pero pagdating sa pera, budget ng Pilipinas, si Duterte may pakialam. Sabihin na naman ng mga D D S sa akin, di ko, eh, pera kasi ng taong bayan niya, kaya nakikialam si Duterte. Utot, di ba? Nik-nik nyo. Huwag nyo akong loko-lokohin. Na yung problema. Ba't hindi kaya sausawan ni Duterte yung monster ship ng China na nasa Pilipinas? Di ba mga kababayan ko? Tuloy.
Sa isang panayam, sinabi ni Duterte na maituturing na invalid ang budget dahil umano sa mga blankong alokasyon.
<laughs> Dahil daw sa mga blankong alokasyon. Alam mo ha, common sense na common sense. Do you think gagawin ni President Bongbong Marcos yun? How many percent that Duterte knows that, that may madaming allocation na blanco? Mga kababayan ko. How many percent na nakakasiguro si Duterte na sa maraming allocation na blanco? Do you think, mga kababayan ko, yung mga blank, may mga blanco ba talaga? Of course, Papa, ibibito ni Pangulong Bongbong Marcos yung dapat ibito, mga kababayan ko. Diba? Paano nalaman nitong mga to, mga kababayan ko? Imagine niyo, alam nila may blanco, alam nila yung may common na common na, pang ano lang to sinasabi ko sa inyo, pang common sense lang. Common na common. Biruin nyo, ano, ah, tra, ano pa sila, marami, wala lang, trip lang nila na sabihin na, ay maraming ibibi, maraming blanco dyan, maraming ganito dyan. Eh, anong gagawin natin? O sige, pagpalagay na natin may blanco or wala, mga kababayan ko. Sa tingin nyo, yung twenty twenty-five budget, pipigilin lang natin dahil sa mga blanco? Tingin nyo ha? Sige, sabihin na natin, sakyan natin sinasabi ni Duterte, mga kababayan ko. Sakyan natin. Pagbigyan natin, mga kapatid. Sa tingin nyo ba, mga kababayan ko, sa tingin nyo ha, sa tingin ninyo, yung mga blanco ba na yan, magiging hadlang ba yan sa infra for the twenty twenty-five? Magiging hadlang ba yan sa budget ng mga pasahod sa mga nagtatrabaho sa gobyerno? Magiging hadlang ba yan? Yung uh, mga blanco na yan, mga kababayan ko, para lang, uh, sa, para lang sa mga gustong mangyari ni gustong uh, gustong mangyari na eh, para para lang doon sa mga blanco na sinasabi ni Duterte?
Of course, hindi, mga kababayan ko. Ang gagawin nila Digong ngayon, mga kababayan ko, babatikusin nila yan. Titirahin nila si Pangulong Bongbong Marcos using the budget. But the question is, mga kababayan ko, yung twenty twenty-five national budget ba may ninakaw, may, may mananakaw ba? O may nanakawin ba? O may mananakaw ba? O ang sagot, wala. Diba? Wala. Mga kababayan ko, because of what? Sa taong bayan mapupunta yan. Question ito, mga kababayan ko, si Duterte, pupunayin niya, sasabihin niya ganun. Dapat, dapat panagutin niya si Marcos. Dapat panagutin niyang mga yan. Dahil sa panagutin ng Congress, panagutin si Marcos para lang yun sa sinasabi nilang national budget na may blanco. Hindi hadlang yan para sa impas, para sa ikauunlad ng bansa natin. Kailangan ng national, kailangan natin sa twenty twenty-five ang national budget. Hindi tatakbo ang makinarya ng Pilipinas kung walang perang iikot sa bansa natin. Di ba? Nung presidente siya, mga kababayan ko, dami nangangakulangan. Naisip ba nila yon? Tinago nila sa publiko yung national budget natin, sa napunta? Sa bulsa, kinamal-kamal ng mga kakalyado niya. Tapos ito, meron tayong pini, meron, meron nakikita sila dito ay Pangulong Bongbong Marcos, babanatan nila, titirahin nila, sasabihin nila, wala silang masasabing tama. Of course, kasi kalaban naman talaga sila. Diba? Tuloy, pakinggan nyo mabuti.
Aniya, dapat itama yan agad ng Kongreso at papanagutin ang mga dapat managot.
<laughs> Dapat itama daw ng Kongreso. My God, mga kababayan ko. Imagine niyo yan. Nakukuha niya magkomento sa ganyan, ha?
Ito. Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget
That is not a valid budget. Eh, anong gagawin natin? Sabihin na nga natin, sige, may putol-putol. Sakyan na natin kung may putol-putol. Kung sakali, ha? Kasi of course, Malacanang yan, mga kababayan ko. Pangulo si Pangulo yan. Of course, may legal team yan. Gagawa't gagawa ng paraan yan, mga kababayan ko, upang itama yung mga blanco at punan yung mga blanco. Hindi naman, hindi naman tatanga-tanga si B B M eh. Hindi naman tanga si Pangulong Bongbong Marcos para hindi punan yung mga blanco na yan pa, dahil alam niya mag-i-invalid. Common sense, ang dami na dagdag na maganda dyan, hindi lang pinaalam sa inyo. Kasi panay kayo kontra, panay kayo may nasasabi, panay kayo banat. Mariosep. Tuloy.
uh, for implementation uh, as law. Uh, it's not only
Susuka. Nasusuka ako ah.
inaccurate, but I think the budget is in totality invalid.
<laughs>
Hindi na pwede mag-blanco-blanco dyan sa pera ng tao.
Of course, hindi talaga pe pwede. Hindi, alam nyo, alam mo ha, yung publicity na ginagawa nyo pagbanat using vlog, sa ginagawa nyo na yan, thinking ninyo, thinking nyo ba, to, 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 thinking nyo ha, iniisip nyo ba na ano, iniisip nyo ba na mabe-brainwash nyo ang taong bayan? Of course, walang blanco dyan. Hindi ba blankohan yan? Kasi national budget yan. They know na mai-invalid yan kung may puwang yan. So ngayon, mga kababayan ko, nilaan na ng panibagong pondo, ginawa ng paraan, mga kababayan ko, para yung budget natin magawa at maayos, mailaan sa dapat ilaan. Hindi naman mang mga Malacanang para hindi gawin yan, Duterte. Ano ba naman yan? Ang bilis nyo sa ganyan. Nak, mamaya nga kayo sa akin.
Ano ka man? Kung may
Kung ang dating Pangulo ang tatanungin, ito umano ay falsification of law na maituturing na isang criminal action.
Ha? Talaga ba? O sige, sakyan ulit natin yon. E di falsification of law din. Yung one hundred twenty-five million na nilustay ng anak niya in eleven days. Mga kababayan. Di ba? Mahilig si Duterte sa ano eh. Sa exposure attack. Sorry ah. Isipon ako. Mahilig si Duterte sa exposure, exposure attack eh. Social media attacks eh. Mga kababayan ko eh. Game na game siya sa ganyan, mga kababayan ko. Pero pikon kay Trillanes. Pag bank account sa pinag-uusapan. <laughs> Diba? Sa totoo lang, mga kababayan ko, si Trillanes, ay, si, ano, si Duterte mahilig sa expa, mahilig sa exposure attack. What I mean is, mahilig siya umatake, pinangungunahan niya lahat, mga kababayan ko. Because meron siyang tinatawag na prediction. Yung prediction na ginagawa ni Duterte ngayon, mga kababayan ko, pag napakinggan ng ordinaryong Pilipino, hindi naman alam yung rule of law na tinatawag na paglabag sa batas dito, mga kababayan ko, eh maniniwala na sila. Ma, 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 matataraugan na yung mga, mga sabihin na naman ng mga Duterte supporter dyan, ay magnanakaw si Bongbong Marcos, palalabasin nilang ganyan yan. Ay hindi, may, may kasalanan sa national budget si B B M. Ganoon na naman palalabasin nila niyan. Kahit hindi nila alam yung nilalaman ng national twenty twenty-five national budget, uunahan nila para pasamain yung imahe ng gobyerno. O, ganyan ang birada nila, mga kababayan. Ngayon, how, uh, how many percent na ala thinking ninyo na alam ni Duterte yan, mga kababayan ko? Of course, sabihin nyo, naging presidente si Duterte. Kung naging presidente si Duterte, if may puwang ang national budget, anong ginagawa ni Duterte noon? Sinasapalan niya rin ng panibagong programa yan. Para ano, mga kababayan ko, yung mga nabito, may, pa, may, may pamalit sa mga nabito.
Tapos sasabihin nyo, that is a criminal act. Babanatan nyo si Pangulong Bongbong Marcos ng criminal act yan, ganyan, ganyan. O, maniniwala na naman yung mga Duterte supporter, magtataasan na naman ang mga tenga. Sabihin na naman, mandarambong magnanakaw, gano'n na naman sasabihin yan. Di ba? Tuloy.
Matatanda ang pinirmahan na ni Marcos ang mahigit six trillion pesos na budget pero may ilang probisyon na na-veto.
Uh, you know, it's people's money.
O, di ba?
Maglagay. You can all go to jail for that. At kung ano, ako ang binigyan ng trabaho to follow up these things,
Eh, di tumakbo kang presidente. Di ba? Tumakbo ka na lang ng pagka-presidente.
and ganit, ganito ang lumabas, my God, you will all go to jail. Mabigat yan.
Mabigat nga.
Public document na yan.
Public document na daw. O, sige. Diyan na natapos yan. If that is a public document, pag-usapan natin to. Do you think yung mga provision na na-veto, hindi mapapalitan? Pwedeng gawin ni Pangulong Bongbong Marcos na palitan yung mga na-veto na panibagong program. Hindi naman, hindi naman aanga-anga si B B M para hindi niya gawin yun, Duterte. Hindi naman aanga-anga yung presidente ngayon. Diba? Mga kababayan ko, naging presidente rin si Duterte, may mga binito rin siya noon. Pero nung ginawa nila, sinapalan din nila ng iba. Diba? Para hindi maging invalid budget, mga kapatid. Ngayon, ginawa ng paraan ng Congress at ng, ng, ng ginawa ng paraan ng Congress at ng, para maayos ang budget, anong ginawa, mga kababayan ko? Naibigay. Na-approve. So, pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos para mailabas yung twenty twenty-five national budget. Pag yung national budget ba na yan, ang, pag, uh, ang gusto ba ni Duterte harangin yung national budget para sa ganitong uh, position? I think, mga kababayan ko, kaya sila nag-iingay ng ganyan para harangin yung national budget. Kasi pag hinarang yung national budget, mga kababayan ko, saan tayo kukuha ng pampapasahod sa mga government employee? Saan tayo kukuha ng pampapasahod natin sa mga trabahador natin? Saan tayo kukuha ng pampa, pam, pam, pang, uh, pampagawa ng mga infrastructure natin na iniwan niya nung namumuno siya? Di ba, mga kababayan ko? Saan tayo kukuha? Kung, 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 ibibi, kung ibibitinin to? Mahihirapan ang bansa natin, mahihirapan ang gobyerno natin makabangon without the machinery. Ano yung machinery, mga kababayan ko? Yung pera. Ngayon, mga kababayan ko, tanong ko lang, doon ba sa namumuno ka yung twenty eighteen, ah, twenty seventeen national budget natin?
Nasaan ba? Napunta ba talaga sa infra? Kasi kung, kasi kung tatanungin mo ako, mal- malaki yung twenty seventeen national budget natin. Kasi nangutang ka pa nga ng, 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 ng trillion eh. Di ba? Di ba? Malaki yung twenty seventeen national budget natin nung namumuno siya. Mga kababayan ko. Mas malaki. Hindi pa nga nag- nagkulang pa nga yung national budget natin. Umutang pa nga ng pera sa World Bank. Umutang pa ng ano, ng uh, I think it's fifty-five, five, seven, seven, seven trillion. If I'm not mistaken, please correct me if I'm wrong. Please comment down below. Kung magkano inutang nito. Nagkulang pa. Ang sabi niya sa taong bayan, itong uh, national budget natin noong twenty seventeen ay gagamitin sa infrastructure, pamamahala sa malapa, pamahalaan, pagbibigay ng ganito, et cetera, et cetera. Ni hindi nga naramdaman ng tao yung pagtulong, hindi nga naramdaman ng tao yung infrastructure. Meron nga natapos na ibinibida nila, build, build, build project naman. Private sector ang pumondo. Dapat nga kami magtanong sa inyo eh. Kaya ko ibalik to eh. Kami magtanong sa inyo, yung twenty seventeen national budget natin, ang laki-laki, saan napunta? Di ba? Umalis sa pwesto to sa Malacanang, may problema pang iniwan. Maliit yung pondong inilaan. Di ba mga kababayan? So tanong ko ulit, di ba? Tanong ko lang ulit. Tanong ko lang ulit. Kung uh, kung sakali, o to, sa kanya natin, kung sakali talaga merong ano to, invalid yung uh, budget ng twenty twenty-five national budget, mga kababayan ko, at sumasawsaw ngayon yung dating Pangulo. Ang tanong ko lang dito, eh bakit ngayon pag pera ng taong bayan at hindi na ikaw ang presidente, yung pera ng national sinasawsawan mo? Pero yung problema, ito ha, yung problema ng one hundred twenty-five million at yung another one hundred twenty-five at yung budget ng O V P na kinasangkutan ng anak mo na vice-presidente ngayon na umabot ng six hundred point, six hundred point, six hundred twelve point five million pesos confidential fund na wini-withdraw ng hindi naman tao, mga kababayan ko, ba't hindi mo sinasawsawan? Mga kababayan, di ba? That is the plunder cases yun. Criminal cases pa rin yun. Tama? Mga kapatid, bakit hindi niya sinasawsawan? Ba't itong sinasawsawan niya ngayon? Di ba?
Delaying tactics para mabulag ang tao sa twenty twenty-five national budget para masira ang pangalan ng Marcos admin. Oh, totoo yan. Ngayon, mga kababayan ko, kaya sa sumasawsaw dyan para i-brainwash yung taong bayan, i-demonize yung twenty twenty-five budget, palabasin na naman na kinurap, ninakaw, masama. Yun ang purpose na dito, mga kababayan ko. But the real thing, mga kababayan, pagdating sa, sa pagdating sa issue ng pera ng anak niya, hindi niya sasawsawan. Ang sasawsawan niya, yung kalaban, yung fifty-one billion ni Pulong, yung six hundred twelve point five million, mga kababayan ko, sasawsawan niya yan. Ay, hindi niya sasawsawan yan. Kasi mga anak niya yan. Isa pa, dapat yung mga na mahilig-mahilig naman pala si Duterte sa national issues, mga kababayan ko eh. Di ba? Mahilig naman pala to si Digong sa national issues eh. Eh bakit hindi niya sawsawan yung ano, mga kababayan ko? Bakit hindi niya sawsawan yung problema nung uh, monster ship sa China, ng China na nasa malapit lang sa atin? Di ba, mga kababayan ko? Bakit hindi niya sawsawan? Mga kapatid, mga kababayan. Sige nga po, bakit hindi niya sawsawan to ngayon? National issue rin yon, mga kababayan ko. Di ba? Pero pagdating sa budget, pagdating sa pera, mabilis. Walang mintes. Kayo nang bahalang humusga dito, mga kababayan ko. Nagkomento lang ako. Sana po, mga kababayan, ay nakuha ng iba yung nais kong puntuhin, mga kapatid. Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel, mga kababayan. Inuulit ko, pagdating sa national budget, ang bibilis nyong kumuda. Pero pagdating sa confidential fund ng kaalyado nyo, tahimik kayo, wala kayong imik, wala kayong kuda. Problema sa West Philippine Sea, nananahimik kayo. Dapat kayo unang-unang nakikialam, hindi kayo po, hindi kayo, hindi yung wala kayong kuda.